Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, kung anong oras man ninyo ito nakita ang aking video. So, susugod ngayon ang Team Puloy sa Sinunuc at dahil merong nag-invite kay Kuya Puloy sa selebrasyon nila sa kanilang Hariraya. Eh, ewan ko kung tama ba ang sa akin ng Hariraya ba. Basta kayo na pong bahalang umintindi sa aking pag-voice over dahil ang ingay sa aking paligid, guys. So ayan, ang likod ni Kuya Jonathan ay aming natripan dahil gusto lang namin ipakita ang kanyang t-shirt na bagong print. At ayan na nga, dahil siya lang ang naka-t-shirt ngayon dahil ang sa amin ay puro la- labahan. Nagamit na namin kahapon. Andito tayo ngayon na sa Sinunuc, ano, Maasin Highway. Ang ganda ng tanawin dito sa Maasin Highway dahil nasa, ano tayo guys, nasa tabing dagat. So, andito na nga kami sa bahay ni Kuya Puloy. At ayan, nag-relax-relax lang ang team. Relax-relax muna at kakain muna bago aalis. So, ayan, nagkukulitan ng iba. At kami ni Mama rin, parang gusto naming matulog dahil ang aga naming umalis. Hindi naman masyadong maaga, oy. So, ayan, pa-relax-relax lang. At ang iba, naka-cellphone, ang iba kung anong-anong ginawa. So, ayan, si Kuya Jonathan kumakaway. At nakaharap yan sila sa T V, guys. Kaya ganyan ang formation nila. Formation talaga. Forma. So, ayan ang mga hitsura, nagdanghag. Relax-relax muna. Ayan, kumain na kami. At pagkatapos namin niyang kumain, susugod na kami. So, yan, nasasakyan kami dahil kulang ang aming dadalhin. Bumili muna si Kuya Puloy, naggrocery muna doon sa Budget Wise. So, ayan, papunta na kaming Budget Wise at mamimili ng mga kulang. So, ayan, si Rosemary, gadanghag, si Anita, ang forehead, si Jean, nakakalo. So, ayan ang aming ipamimigay, guys. one fifty uh, katao ang pwedeng mabigyan. So, kulang pa yan. Meron pa kaming iriripak. Regalo ni Kuya Puloy doon sa mga nagsiselebrate sa Sinunuc. Ayan, papasok na kami. Pupunta na kami. Ayan na ang bahay ng aming pagbibigyan. Papasok na si Kuya Jonathan dyan. At si Kuya Puloy, si Kuya Arnold, nasaan na? Hindi ko makita. Yan, si Kuya Puloy yan, papasok na siya.
Kuya Jonathan papasok at ayan, nagkarga pala si Kuya Arnold ng bigas. Ayan, ang pamimigay ni Kuya Puloy ay konting regalo lang naman guys sa ating mga kasamahang Muslim na nagsiselebrate ng kanilang Hariraya. So ayan, nagripak-ripak na, hindi ko mabidyohan ang aking sarili dahil pabisi-bisihan din si Anita. Kahit hindi naman siya busy, ayan lang si Mama Ren, si Kuya Puloy, nakaupo at ayan si Madam. Nakasunglass si Madam at ang dalawang Jada, si Mateo. At ayan si Kuya Jonathan. Ayan, si Rose. So, parte-arte pa si Anita, no, kung magsalita, no? Parang hindi naman hilongga baw. So, si Mama Rin, ayan na, si Kuya Puloy. At si Kuya Puloy ay mamimigay na ng kanyang mga regalo na bigas at mga konting ulam, pangulam-ulam, mga goods. Ayan, bisibisihan na sila guys. Magdi-distribute na tayo guys.
So ayan, patapos na silang mamigay. Ayan. Pahay-hay si Kuya Jonathan sa ating video. Si Jean, si Jeff, nasaan na si Rose? Ayan, si Jean. Nagpahambog sa iyang juice. Ayun, si Sir naka-green. Siya po ang binigyan ni Kuya Puloy na siya ang bahalang mamigay sa kanyang mga kasamahan. Ayan, at pauwi na kami. Si Kuya Arnold, ang dala na lang niya pagbalik namin ay ang basura. Ayan ang aming mga basura, dinala namin sa aming pag-uwi. So, ang araw namin ngayon, ang araw ni Kuya Puloy ay ang daming nag-invite sa kanya. Hindi namin alam, hindi niya alam kung mapupuntahan ba niya lahat. At ang busy-busy ng mga team dahil ang daming nag-invite. So, ayan. Pupunta na kami sa kabilang karsada at uuwi. Pero hindi pa talaga makakauwi dahil ang dami talaga nag-invite kay Kuya Puloy. So, ewan lang kung mapuntahan ba nila lahat. Dahil ako ay mag-i-exit na ako, hindi ako sasama hanggang matapos ang kanilang pupuntahan dahil meron din akong kailangang bibilhin na importante. So, binuksan na ni Kuya Arnold ang van at tayo'y papasok na dahil sobrang init for today's video. Sobrang init ngayon, guys. So, parang hanggang dito na lang talaga ang ating video. Hanggang sa muli, please like, comment, share, and subscribe, and follow sa aking Facebook page.